So, ito, bilang ako hanggang tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ya, hello mga idol, naa ko diri sa San Isidro Talisay, no. Nya kini si Konsyal Danny Caballero, ang konsyal diri sa Talisay, no. <laughs> Si Busing Edwin.
Ah.
Nya, karon
Shout out ko niya.
Tataw tanan niya, nakanit mo nga kung magbarado itong ilong, di ba? Sigurado na barado sa kugmo. Nya ang kuan, simple na kung kuhaon yung kugmo, sa Tagalog pa kulangot. Ito ang gawin niyo. No? Ah, ito. May kulangot na. Ah. So, bawat hininga natin, maluwag na, di ba? Pag makuha natin ang kulangot. <laughs> Ito. Ito. Ito na yung kulangot, di ba? Pero pag makuha mo yung kulangot sa ilong, bawat hininga mo mara maluwag na. Sarap na feeling. Lalo pag pinipilipit mo sa yung dalawang daliri. Oh. Ito, tusukin natin ang kulangot. Tapos, bumilang ako hanggang tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ah. Sarap. O ano?
Ano sabi mo?
Ano masabi mo sa kulangot?
Masarap.
Masarap.
Maalat. Masarap, maalat.
<laughs> Masarap. Doon na si sinikop.
Sino ilong ito?
Sunod, magtigom ko kuan ka ng sinisiyo.
Ah.
Nya. Sunod lang sa mga idol, mga parikoy. Nya, uli na ko.
Ah, sunod na sa next time. Next time, next time.
Lagi sa kamay.
Kau.
<laughs> Di ba ka sa restrict no?
Yata vlogger. Lagi. Ah, kana to ulit ko nimo kung tayo ni kubit tayo.
Ang kay siro.
Di ba ka pasungan sa kabaw, layat.
Kagit siya lagi.
Kagit.
Kagit siya.
Kagid ko.
Ba?
Kagid ko to. Duha ka adlaw.